Kapwa.
Ikaapat na istasyon ng uh, Sinakulo.
Ipinamalas mo ang tatag at paninindigan sa harap ng di makataong kalagayan upang maging handa rin kaming manindigan para sa kabutihan ng aming kapwa.
Ayan. Dito po sa public market sa bayan ng Mansalay. Ayan.
Palayain mo kami sa kalupitan at pag-alabin ang malasakit sa kapwa.
Marami sa aming kapatid ang iniinsulto, kinokoronahan ng tinik at hinahampas, na alay, may alay nawa sila at samahan sa kanilang paghihirap.
<coughs> Mamaya ako sa hapon.
Palayain mo kami sa kalupitan at pag-alabin ng malasakit sa kapwa.
Patawad, Panginoon. Maawa ka sa amin, Panginoon.
Lipat na po sa ika, ikalimang uh, istasyon.
Saan kami tutungo? Kaming makasalanan. Saan kami susulong?
Lipat na po sa ikalimang istasyon. At ang, ang naganap pong uh, Kristo ay si Tio Pilsi.
Taas langit kapisan,
Uh, Pilsi Pilisis. Yan. Ayan. At nandiyan po labing dalawang apostol.
ikaw, Jesus, ang susundan.
Ayan. Ayan.
Ikaw po ng hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa
You know, mga kasama natin nga Knight of Columbus. Ayan, diba? You know, pang long video lang. Ayan. You know, shout out kaya Bro Max, you know, Bro Max. Shout out. Alasing ba yun? Nadali yun ang lambanog kagabi. Ayan, ah, sa ika limang istasyon na lang. Ayan.
Busy ng kamarites itong dalawa, oh. Yan, oh. Busy-busy kamarites.